Sa dami ng nauusong pagkain ngayon, halos makalimutan na natin yung mga pagkain kinagisnan natin. Halimbawa na dito itong tinapa. Pinasyalan ko ang tinapahan ni Ma'am Julie dito sa Bulakan, Bulacan na isa sa mga kilalang tinapahan dito sa Barangay Perez.
Hi guys, nandito tayo ngayon sa Julie's Tinapahan, isa sa mga kilalang nagtitinapa dito sa Bulakan, Bulacan. At titignan natin kung paano nila niluluto yung kanilang produktong tinapa. At yun naman ang gagamitin natin para sa palabok natin na lulutuin mamaya. Tara!
Hi, hello po. Ako si Julie, ang Julie's Tinapahan. Welcome po kayo lahat sa amin.
Gano'n na po katagal ang itong Julie's Tinapahan? Sa tingin niyo po.
Ano ni? Kasi nag-umpisa ako 2005, ganun. Mga 2005, 2004, ganun.
Bakit po ito yung napili niyong hanap buhay?
<laughs> Hindi ko naman minana to na ano, ako lang nagpursige talaga niyan.
Sa'yo lang po.
Oo, kasi nung ano, nagtitinda ako sa Riwa.
Ah, sa palengke po ba?
Hindi, lako lang ako, lako. Oo. Tapos, minsan, matumal. Oo, matumal, yelo ka ng yelo. Oo, napag-isipan ko, tatapahin ko kako para kahit hanggang kinabukasan, okay pa siya. Mas maganda yung, ano, yung kita niya sa tinapa. Simula nun, tuloy-tuloy na. <laughs> Doon ako nagsimula.
Doon na nagsimula. Ito po is bangus, yan po is tilapia. Normally, ano po yung sinasalang nyo? Yung tatlo na yan, o kung ano po yung makukuha nila?
Bangus.
Bangus and...
Tapos galunggong. Wala lang kasi ngayon mga tamban eh. Salmon, ganun. Kabasi. Kung ano dumating pagka ano eh. Yun.
Pero yung salmon po natin, ano yun eh, di ba? Parang mostly import yun.
Oo, ganun.
Wala naman tayong salmon dito.
Wala, wala. Puro imported.
Wala tayong salmon, puro imported. Kumbaga, kung ano yung pasalang nila, yun din po yung makukuha nila. Tapos, kumbaga, ang pinaka, parang magiging bayad sa inyo is yung pinaka-process, yung pag-proseso, yung pagluto.
Oo. Ay, pag ano, pagluto. Mm. Madami sa akin kasi ganun eh, yung nagdadala ng isda.
Pinakita niya sa akin kung paano ang proseso ng kanilang tinapa. Ihahanda muna yung mainit na tubig kung saan lalagyan ng asin at kalamansi at dito unang lulutuin ang mga isda na titinapahin.
Yan, so after po ma-debone, hugasan, tapos saka po ilalagay. Ano pong tawag doon sa basket na lang?
Basket.
Basket.
<laughs> Yung pugad.
Pugad, tama, tama.
Yun, pugad. Di kasi na-boneless agad yung mga bango.
Ito yung pinakalalagyan, tama ba?
Oo, ito, dito.
Diyan po, diyan, yung, ano siya, yung iba kasi
Oo. Hindi, antimano, diretso na dun sa ganon pagka ano nila, yung pa-steam ika, hindi, ipalaga kasi ko.
uy, meron pa palaga muna.
Oo. Lalagain ko talaga.
Lulutuin.
Para kumapit muna yung lasa.
Lulutuin ko muna doon yan sa ano, papakuluan talaga.
Daan po sa pinaka
Oo. Wala na, wala. Basta yun lang talaga.
Kailangan.
Luto talaga siya doon. Medyo matagal ang ano ko, pagluluto.
ibang pagluluto. Meron po bang ibang proseso na from hilaw tapos diretso na agad sa ganon?
Hindi katulad nung iba.
Meron po bang ganon? Or yan po talaga yung typical?
Hindi. Hindi, iba-iba din eh.
Ah, iba talaga.
Oo.
Dito ay inilagay na ni Ma'am Julie yung unang batch ng isda na pakukuluan muna.
Yung kahoy na yon ay nilalagay para lumubog, wag lumutang yung mga isda na nasa ilalim para buong isda is naluluto na nakalubog.
Lumutang. Isda. Mm.
Dito naman ay inasinan na ang bangus na pangalawa sa batch na lulutuin. Kaya habang naghihintay sa pagkaluto ng unang batch, dire-diretso ang pag-prepare ng mga ibang lulutuin pa. Ihahanda na din ang smoker o tinapahan kung saan dito na maglalasang tinapa gamit ang mga kusot. Aalisin muna yung mga lumang kusot at saka lalagyan ng bago na gagamitin sa batch na to.
Tanggal pa rin.
Dito ko lalong humanga sa kasipagan ni Ma'am Julie at ng buo niyang pamilya dahil hindi talaga madali ang kanilang hanap buhay.
Ewan ko din. Dili.
Pero nagpapasalamat din ako dahil pinagpapatuloy nila yung ganitong klase ng pagkain. Pagkatapos maluto sa pakulo ang isda ay hahanguin ito at aalisin sa basket.
Oo.
Pero habang pinapatiktik pa ang mainit na tubig sa isda ay inihahanda muna ang susunod na lulutuin para makapagsalang uli at walang masayang na oras.
Katulad yan, luto na yan.
Pagkatapos isalang ng second batch ay hihintayin na din itong maluto sa pakulo at agad din itong hahanguin para mapatiktikan ng tubig galing sa pakulo. Marahan ang pagluto at kailangan din itong tignan-tignan dahil baka masobrahan ang luto at mabiyak o madurog ang isda. Iba't ibang klase ng isda ang isinasalang per batch para magkaroon ng iba't ibang klaseng finished product na tinapa ang maibenta, depende na din sa mamimili kung ano ang nais o paborito niyang tinapa. Ang nakikita nyo ngayong isda ay salmon na naging isang paborito na ding klase ng tinapa. Nagiging kapalitan ito ng galunggong dahil raw sa kakulangan ng supply ng galunggong dito sa atin. Ang mga salmon na ito ay kadalasang imported dahil bibihira talaga ang salmon sa ating dagat. Pero habang ini-edit ko ang video na ito ay kino-confirm ko ang information ay merong naging ulat na noong Pebrero sa karagatan ng Pagudpod, Ilocos, meron silang nahuli na 10 toneladang salmon na bibihirang makahuli ang mga mangingisda.
Makikita nyo na isasalang na ang mga napakuluan na isda dito sa smoker o tinapahan. Karaniwan ay tumatagal ito ng 30 minutes o higit pa depende sa laki ng isda. Ipinasok na din ang isa pang batch ng mga isda dito sa smoker para sabay-sabay na itong maluto.
Pag hindi ko nilagyan, tutulog.
At pagkalipas ng mahigit na 30 minutes ay hinango na ni Ma'am Julie ang mga tinapa sa smoker at inilatag na dito sa lamesa. Ini-sprayan din ito ng yellow food color. Iba-iba raw talaga ang nagiging pagkadilaw ng bawat isda at depende din daw talaga sa darating na kusot. Kagaya din ng karaniwan na kulay ng mga tinapa ay ini-sprayan niya daw ito.
Nilalagay niya yung pinakapapel para maging bedding or para mag-flat siya, para hindi siya basta
Yes po. Opo.
madurog or
Ito naman ang proseso ng pagpapak o pagbabalot ng mga tinapa at si Ma'am Joy na anak ni Ma'am Julie ang kadalasan na naka-assign dito. Binabalot depende sa klase at laki ang tinapa. Pagkatapos ay isisil ito ng ilang ulit para walang hangin na pumasok na nagpapatagal ng magandang kalidad ng tinapa.
yung bangus. Tinapa. XL.
Si Ma'am Joy din ang namamahala sa pagbili ng mga isdang lulutuin ni Ma'am Julie. At pagkatapos naman ay siya din ang kalimitan na humahanap ng reseller o kaya nagdi-distribute sa mga tindahan o di kaya sa mga tindera sa palengke.
Sa galunggong naman po, di ba po, dalawang klase po yan. Ang lalaki po kasi, kaya bihira po kaming mag-ano po ng lalaki. Kasi nasanay na po yung mga tao po sa amin yung presyong panggalunggong na babae lang.
Eh, ma'am, magkano naman po yung mga tinapa natin? Pwede niyo po bang isa-isahin sa amin kung nasa magkano siya?
Apo, yes po. Ito pong tinapang boneless po namin, sir. Ito po yung tinatawag namin sa amin ng medium size. 2 pieces per pack, ganun po.
Medium size.
Bali po, nabebenta po namin to ng 170 pesos.
170 pesos.
Kasi ano naman po siya, boneless naman po siya. Tatlong sizes po ang nilalabas namin. Meron po kaming large, medium, tsaka small. Yung small po, hindi po available sa amin. Gawa nga po nang wala po kami nakuhang maliliit na bangus po.
Okay.
So, ito po yung Pa-XL size na po namin. Pang 200 na po ito. Malaki po ito, eh syempre po gawa po pag napapakuluan, tsaka debone na po siya, wala na po, uma-adjust po.
Nagsishrink.
Pero ano po ito, halos 1 kilo po ang isa nito.
Ah, okay.
Yes. Sa sariwa po.
Sa sariwa, 1 kilo yan, no?
Bago po, apa, bago po ito isa lang. Ito po yung salmon po namin. 100 pesos po ito per pack. Apa.
So, ito yung salmon na tinapa. Actually, ngayon pa lang din ako nakakita ng salmon na tinapa. Normal, akala ko ay galunggong yung mga ganito. Sabi ni Ma'am Joy, halos magkaparehas nga daw yung itsura niya. Kaya minsan napagkakamalang yung salmon, yung galunggong o yung galunggong, nagmumukhang salmon. Pero nakita na natin yung difference. Meron siyang lines. Yung salmon, meron siyang lines dito. Yun ang isang difference nila ng galunggong.
Tapos po ito po yung napaka bestseller po sa amin.
Ito daw yung bestseller.
Ayan. Kasi po yung price niya is pangmasa lang po.
Nasa magkano po yung ganito?
Ayan. Nasa 60 pesos lang po ito per pack.
Ah, okay.
Tapos po ito is 4 pieces.
60 pesos.
Pero minsan po, nagpa 5 pieces po ito, tsaka 6 pieces. Depende po sa size yon.
Depende sa laki. Okay.
Tapos minsan naman po, 3 pieces lang pagka mas malalaki naman po siya. Ayun, 60 pesos lang po ang benta.
Anong klase nga pong isda ito?
Ano po ito? Galunggong, babaeng galunggong po.
So, ito yung babaeng galunggong. Kaya mas mura yung presyo niya. No?
Yes po. Kaysa po dun sa lalaking galunggong.
Compare dun sa lalaki na medyo mas mataas yung price. Ito, best seller dahil abot kaya ang presyo niya.
Apa.
Okay. Napakamura, 60 pesos. No? Pag nabili natin ito sa palengke, alam ko medyo mas mataas na yung presyo. Pero pag direkta kayo dito kumuha, so alam ko sa palengke medyo mas mataas na yung presyo nito. Pero kung interesado kayo na maging reseller nila Ate Jo, ni Ma'am Jo, eh pwedeng pwede, i-message nyo lang sila sa kanilang page para naman po, para makatulong din naman ninyo ito sa inyong hanap buhay. Dahil very affordable, direct ka sa producer, at kung kayo naman po ay nasa restaurant, napakalaking diskwento, napakalaking less sa expenses niyo kung dadirect kayo dito sa kanila, dito sa kanilang tinapahan. Nagpo-process ba kayo ng pinapapackage tapos pinapa-deliver?
Yes po.
Ng ano po?
Tapos pa rider po, ganon.
Pa-rider.
Pa lalamove, ganon.
Okay, so pwedeng delivery, Lalamove, pwede nilang i-process, tok-tok, pwede nilang i-process para kung gusto niyo gumamit ng kanilang mga produkto na tinapa, pwede niyo silang kontakin at malaki yung mai-menos ninyo sa inyong expenses.
Tok-tok. Apa.
Yun po yung isang dahilan bakit ko gustong gawin or gustong itap yung mga ganito. Kasi gusto ko magkaroon ng direct contact.
Yun nga po. Apa.
Walang middleman.
Opo. Yun nga po.
Yan ang gusto kong maging connection. Yan.
So halimbawa naman, meron naman kayo mga produkto ng bangus at gusto nyo naman na ipatapa. O, tama ba po?
Yes po.
Pwede rin po, no? Tumatanggap po din po sila ng ganong service. Sa inyo manggagaling yung hilaw o yung isda, tapos itatapa naman po nila. So pwede nyo rin silang kontakin sa ganong klaseng service.
Opo.
Paano po nagiging proseso nun, ma'am? So,
Kukontak lang po sa amin, tapos kuminsan yung iba pang regalo daw, yung iba pang negosyo nila, pambenta, tapos yung iba naman po pang abroad.
Oh, pwede, no?
Yan po. Pinangbabalik bayan po nila.
Pinangbabalik bayan.
Yan po. Yun po talaga yung pinaka, ano po sa amin din.
Tama, tama. Isang magandang ano din po nun, no?
Opo.
Source of income or yung isa sa mga customer ninyo is balikbayan.
Yes. Opo.
Tama, magandang ano yun, ha? Yung mga balikbayan natin. So, kung halimbawa magpapatinapa sila, meron po bang minimum kung gaano o ilang kilo yung kanilang pwedeng initial na dalhin? Ayun, so tumatanggap po sila at least mga 5 kilos to 10 kilos, tatanggapin po nila.
Yes. Yes po.
Kaya lang, wag lang masasabay talaga dun sa malalaking batch ng paluto kasi mas pa-priority nila yung mas maraming dinala compare dun sa mas maliliit na batch kasi kailangan nilang matapos yun agad.
Opo.
Pero tumatanggap sila ng mas maliliit na batch, 5 kilo, 10 kilos. Tama po.
Yes po. Opo.
So, titikman na natin yung Julie's Tinapahan. Mas firm. Sarap. No? Sarap po. Iba talaga yung lasa ng fresh. Sarap. Sarap siya. Parang yung pinaka-loob ng yung pinaka-isda. Pag fresh yung tinapa, medyo moist siya. No? Bangus tinapa. Ang lasa. No? Lasa ng bangus. Try natin tinapa na tilapia. Ang sarap, no? No? May kanya-kanyang lasa yung tinapang salmon, tinapang bangus, at saka tinapang tilapia. May kanya-kanya silang sariling sarap na andun pa rin yung kanya-kanya nilang lasa, yung lasa ng bangus. Pero nai-enhance nung smoke flavor. At the same time, sa akin yung timpla ni Miss Julie at yung freshness ng kanyang tinapa. Yun ang malaking kaibahan sa kanyang produkto.
Ang masarap. Hindi ako nambobola ng never ako nang gagawin. Pero na nakikita ko kasing difference, iba talaga yung fresh. Iba talaga yung bagong luto. Parang, kumbaga sa ano, parang ma-juice siya. Yung, andun yung, kay kanya-kanya naman silang lasa eh. Pero, yung smoky flavor niya, hindi yung over, pero hindi rin kulang. Sakto lang talaga siya sa akin. Sarap po, masarap. Masarap. Alam mong fresh. Kung ako papipiliin, parang ang pinakagusto ko, yung salmon. Parang yun ang pinakamalasa. May ito malasa rin talaga siya, tsaka ito. Pero parang para sa akin, siguro, yun yung pinaka nagswak doon sa panlasa para sa tinapa para sa akin, yung salmon. Masarap po. Yun nga po. No? Ma'am, masarap. Kayo po ba gumagawa nito? Masarap siya, ma'am. Mas masarap siya. Mas okay yung idea nito. Nagkaroon ng magandang twist yung watermelon at saka yung melon.
Ordinary na po kasi yung salad na yung parang sinabaw.
Opo, opo, opo.
Kung nais nyong umorder ng Julie's Tinapa ay i-message lang ang kanilang page. Kung nagustuhan nyo naman ang aking video ay huwag nyong kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat!